Problema na ito mga ka-works kung bakit nasisira yung kanyang bearing. Kasi yung kanyang, yung kanyang mags sa bagong bearing, may puwang na. Ang the best na gawin dito ngayon mga ka-works ay palitan ng mags o sino nalaglag. Ito, sasabihan ko na lang. Nagpabili ako ng Coke and can sa customer. So, ayun ang gagawin natin ngayon, sasapian natin mga ka-works. O, ito na mga ka-works. Ito ang paraan lang dyan para uh, papasikip pa man yung bearing. Siguro ginagawa na ito ng iba. Kasi pag ganyan, no, ang luwag. Ang paraan lang dyan, in can, sapian nyo lang. Kasi kahit ilang beses tayong palit ng bearing, masisira at masisira at ilang beses na siya palit ng bearing, oh. Sira pa rin. Kasi yung mags mo, malaki na ang clearance. So, ang gagawin natin, open can, pabili ka lang. Tapos pa ang mekaniko. Tapos, naglagay lang kayo niyan. Tapos, yan. Kita niyo mga ka-works. Madali lang naman yan eh. Ah, once uh, nakatupit kayo ng open can, yung pinaka clearance niya, lagyan niyo ng sapit. So, pakita ko mga ka-works. Pupumpuin ko lang. Ay, ulit, ulit, ulit. Yung kanyang collar pala may iwan. Pero, ito mga ka-works. Yan. Para hindi agad lumabas, pag na balutan nyo, para nagbalot lang kayo ng suman, i-compress nyo lang. Yan. Para hindi agad lumabas. Yan. Ingat lang mga ka-works kasi matalas ang Coke and can na plate. Yan natin. Hirap. Ito na. Tapos, special tools, martilyo. Pupuhin nyo lang. Diba? Sikip? Tapos gamitan nyo lang ang socket wrench na kakasya sa mags nyo. Oh. Yun na yun mga ka-works. Tapos, lilinisin nyo ngayon yung mga natanggal. Tanggalin nyo na yung mga natira. Oo. Para hindi makasira.
Kaya tinatawag na pansamantagal. Oo. Pero, kailangan pa rin bumili ng mags ni Chef. Kasi pag nagpalit uli ng bearing, bibili na naman siya ng poop and can. <laughs> Oh, di ba? Okay na. Wala na ng kalog. So, ito mga ka-works. Balik na natin. Okay na.